So ganito pala guys, ginagawa nila yung bulalo. So pinalalambot muna nila yan dyan.
Ang dinakdakan mo to?
Ah, dinakdakan pala yan, sorry. Yung bulalo eto. Pwede yung pa-check niya, patingin yan.
Ay po, mas maganda po ito.
Tapos, eto to.
Kumukulo.
Ito yung pinakabulalo nila. Ayun oh.
Tapos po yung laman po niya, pinipressure.
Kumukulo oh. Ano, ano? Alam mo nung araw, 2004, madalas ako dito. Buhay pa si Ma'am Vic noon.
Doon pa po yung kanto na iwan. O dito na po.
Oo, hindi, dito na. Dito na yun. Sa side na to, sa kanan. Buhay pa si Ma'am Vic noon. Kasi may account ako dati. Dati ako sa ano, company, malaking company. <laughs> Lagi ako nagbubook dito. Patay na raw eh, no? Pandemic, namatay. Pero mura pa nung araw. Bagay, 2000 ano naman kasi yun, 2004, eh, 2024 na, so 20 years to go.
Sabi nga rin po nila.
20 years ago. Mura lang noon, 60 pesos.
Tapos kauna-unahan niya rin daw pong bulaluhan dito eh.
Ha?
Kauna-unahan daw po.
Eto, unang-unang bulaluhan niya. Saka ano to, maraming kumakain nung araw dito.
Puro sa mga riders daw.
Sabagay, ngayon pa rin naman yata, maraming kumakain, ano? Katulad niya, no?
One po, weekend.
Ah, pag weekend.
Apo.
Dinayo ko nga lang ulit to, oh. Kasi nag-break-in ako ng sasakyan.
Dito ako lang po.
Ha?
Sa lalabas lang. Nabibili lang po.
Ano no?
Nabibili lang po.
Oo. So naisip ko pumunta rito para ano,
Plus ko din yung
para makita ko kung buhay pa itong bulaluhan. Aba, buhay pa.
Pana po na pinamani ko kuya, mga anak.
Ay, mga anak na lang. Mabait siya si Ma'am Vic eh. May bigote.
Oo. Ang halos kamukha niya po yung panganay.
Oo.
Dalawa na rin dito, Mang Vic.
Ah, ito, dalawa na to. Sana yung isang branch ito.
Diyan na po sa gilid dyan.
Ah, dyan sa dulo.
Pinaka-extension na po. Ayun po yung pinaka-main na doon.
Malakas din doon.
Mas malakas po daw kaysa dito kasi po extension na po ito.
Ha? Ah, ganon? Ito pa yung, ito yung pinakaula, di ba?
Hindi po, yung kabila po.
Ay, doon pala ako noon.
Oo.
Hindi rito. Doon pala ako noon. Sabi ko nga, ang alam ko, paglagpas ng tulay. Lalagpas pa ako ng tulay. Eh, biglang nakita ko yung signboard nyo, Mang Vic. So, hindi, doon pala ako kumakain sa kabila. Doon sa may ano nyo. Sa unang-una.
Sa pinaka-main po. Opo.
Oo. Sa unang-una.
Naglagay na nga lang po dito kasi po lagi daw po natutunan doon.
Oo. Okay, ano? Eh, dinakdakan naman yan.
Kaya naglagay daw po.
So, ganyan pala pagluto niyan, ano? So, ano yan? Dapat toasted?
Hindi naman po. Basta Ano na siya ng
Tapos, gagayatin ano, ng pinong-pino.
Opo.
Galing ano? Galing ng pagluto ah.
Lagay naman na po.
Ayos ah. Doon ako sa kabila nun. Yung unang-una. So sad to say guys, alam nyo ba, yung may-ari mismo nito, inabot ko pa yun nung araw, 2004. Eh patay na pala. So ito pala, branch na pala itong kinainan ko. Kasi nakita ko lang yung signboard. Kaya bigla ako huminto. Pero dun yung original talaga, doon sa may paglagpas ng tulay. Kaya pala natatandaan ko, sa paglagpas ng tulay siya. Sabi ko parang nag-iba yung tindahan niya. Naging bago. Galing ng pagluto niya, ano? Tenga yan ng baboy, di ba? Sarap, oh. Magkano naman yung ganyan dinakdakan?
100 din po.
100. Sarap pulutan, ano? Ah, hindi siya toasted. Ano lang siya, no? Ano yan? Tapos piniprito pa.
Hindi na po.
Ayan na yun. Tapos hahaluan ng mayonnaise, sibuyas, saka mga sili, no?
Sibuyas.
Yun ang pampagana ron, eh.
Pero po dinakdakan namin hindi po yung maanghang talaga.
Di ba may utak yan? Di, ah, mayonnaise.
Sa amin po, mayo na lang talaga. Kasi po mas madali po siya masira pagka eh.
Ah, talaga?
Halos, opo, hindi po siya inaabot ng tanghali.
Ala pa panis ka agad?
Opo. Kaya po tinry namin alisin yung utak.
Okay. Sige, thank you sa'yo sa pag-entertain, ha. <laughs>